Narito tayo ngayon upang matunghayan ang latest update sa Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa video na ito ay kitang-kita na napaka-sweet ni Kuya Roel and Miss Reychelle. Talagang magkatabi sila palagi kapag sumasakay sa mga sasakyan o kahit sa tricycle at iba pang transportation. Grabe at napaka-close na talaga ni Kuya Roel and Miss Reychelle sa isa't isa. Talagang wala nang makikita na ilangan sa kanila katulad noong unang beses silang magkita. Ngayon nga ay minsan inaakbayan pa ni Kuya Roel si Miss Reychelle. At pinapakita din minsan ni Kuya Roel ang pagiging clingy niya sa dalaga na si Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Talagang sa biyahe na ito ay kinukulit ni Miss Trixie ang dalawa na mapaamin. Ngunit bago ito ay tinatanong niya muna ng ilang mga katanungan si Kuya Roel. Sinasabi niya kay Kuya Roel kung ano ba ang magandang puntahan doon sa kanila sa Davao. Sabi naman ni Kuya Roel ay napakadami daw lugar ang mapapasyalan nila doon. Sabi pa nga ni Kuya Roel ay isa daw sa pinakasikat na pinupuntahan doon ay ang kanilang Crocodile Farm. At hindi lang yon, napakadami pa daw, ngunit hindi niya na maisa-isa. Sabi naman ni Miss Trixie ay hindi na daw siya makapaghintay na dumiretso doon sa Crocodile Farm. Ganon din si Miss Reychelle. Sabi niya ay gusto niya daw makakita ng mga crocodiles doon kasama ang kanyang pamilya. Kaya game na game naman si Kuya Roel.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, Ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Hindi lang daw yon sapagkat bubusugin daw sila ni Kuya Roel sa mga prutas at iba't ibang pinagmamalaki na pagkain doon sa Davao. Napakasaya nga ng dalawa pati na rin ng buong pamilya ni Miss Reychelle sapagkat sa wakas ay nakabakasyon na sila doon. Sabi pa ni Kuya Roel ay hindi daw nila pagsisisihan ang pagbabakasyon doon at ang pagpasyal nila doon sa Davao sapagkat napakasulit daw talaga nito. Bukod sa napakadaming pwedeng puntahan katulad ng mga beaches na talaga namang idinadayo daw ng mga artista, ng mga turista, ay talagang napakayaman daw ng Davao sa mga prutas.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Grabe at kitang-kita nga na nag-e-enjoy na nga si Miss Reychelle pati ang kanyang buong pamilya doon sa Davao. Sabi pa ni Kuya Roel ay gagawin niya daw ang lahat upang mag-enjoy si Miss Reychelle at ang kanyang pamilya sa pagsistay doon sa kanila pati na rin sa paglilibot sa Davao. Kitang-kita din naman ang kasweetan ni Kuya Roel and Miss Reychelle. Grabe at pa-level up na ng pa-level up at sinasabi nga ng iba na baka sila na daw talaga sapagkat grabe ang pagka-sweet ng dalawa. Kaya marami ding mga fans ang naghihinala na baka sila na daw ngunit tinatago lamang.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, Pido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Miss
Kuya Roel, ulit natin at pumapalya.
Hello. Oo.
Kamusta naman ang feeling na kasama mo ang loved ones mo sa Davao?
Yeah. Ang cute, oh. Ah.
Eh, porket sana all. Hanggang dito talaga.
Eh, siyempre, ano, ah, masaya din kasi nga natuloy din sa wakas, di ba? And at the same time, talagang ah, as fulfilled ako kasi nga makakasama niyo na din yung kamag-anak niyo sa ano, mother side, di ba? Pupuntahan niyo yun. And papupuntahan niyo din yung lugar nila Kuya Val doon sa Malalag. Eh, ayan, marami tayong pwedeng puntahan doon na mga iba't ibang mga lugar, no? At meron tayong mga kakaining mga prutas kasi hindi lang, ah, oh, number one yan sa list.
Durian. <laughs> Pinakauna durian.
Kasi yung Davao City is the fruit basket of the Philippines. It means andun yung mga prutas na talagang hindi mo pa natitikman sa buong buhay mo.
Wow.
Wow. Ah, so dito yung ibang prutas na ano, meron dito.
Gusto rin namin makatikim doon.
Andito, mga very common na lang.
Oo.
Pero doon talaga, yung, oh, may mga iba, ibang mga prutas doon.
Doon, iba-iba.
So, number one na doon yung durian, di ba?
Wow.
Have you ever tasted durian?
Oo, hindi ko pa, hindi pa eh.
Ba, oo.
Ikaw, Beth.
Number one yun. Oo, di ba rin?
Sa akin, Kending Dorian.
Ha?
Dorian.
Ha?
Candy na durian daw.
Ay, candy durian.
Ganun din, ganun din yun.
Iba man yung candy. May halo naman yung gatas.
Ah.
Mas maganda yung pure.
So, hindi pa yung natural na lasa talaga?
Maganda pure.
Actually, hindi ko kayo i-spoil, di ba?
Masarap.
<laughs> Yung lasa niya mukhang condensed milk.
Grabe. Oo.
Wow.
Tapos yung texture niya, alam niyo yung tisa?
Isa.
Oo, yun ang texture niya.
Ah, yung malambot?
Malambot na medyo talagang
Uy.
Parang ano, pag, parang, <laughs>
mukha siyang ano, yung ano tawag doon? Basta, oo,
Parang ano.
ay.
ma malalaman niyo lang din. And basta ano lang, ah, masarap yun. Sobra.
Sa Davao, kuya, ano yung mga magagandang puntahan doon na pwede nating pasyalan?
Sa Davao City, oh, meron doong Crocodile Park.
Hmm? Siya?
Oo, truth yan.
Wow, gusto ko doon.
May dinosaur doon.
Oh, may terrace doon.
Ay, meron.
Tapos, oh, na-preserve pa ng Davao yun.
Wow, punta tayo doon.
And syempre yung Eden Park. Di ba anong nalalaman, anong nasa isip niyo pag Eden?
Cheese.
Bira ka.
Teacher ko yun.
Ha?
Teacher ko yung Eden.
Kapit, kapit bahay ko yun.
Teacher Eden. Bahay niyo, si Eden.
Oo.
Ano yun? Ano man yun, yung bali, di ba kay Adan at Eve, di ba nasa Eden sila? Andun yung ma, andun yung ma, mafe-feel, pambira kayo.
Ah, kala ko Eden cheese.
Yun yung mafe-feel yung talagang ano, yung
Eden.
Palang.
Napaka-peaceful na lugar. And syempre, andun yung mga iba't ibang mga bagay na hindi nyo nakikita dito sa Daet.
Wow.
Eh, syempre, Davao, di ba?
Siyempre, Davao yun.
And in terms naman sa ano, in terms naman sa mga beaches, isa sa tinatanong mo sana, so unahan na kita.
Masaya. Tatanungin ko pa nga lang yun. <laughs> Oh. Oh, sige.
Ah, number one doon is yung may offer namin is yung Samal Island. Samal Island is one. Uh, Samal Island is talagang uh, andun dumadagsa yung mga artista.
<laughs>
Ikaw lang ang tinitibok ng puso
Hanggang dito na lamang muna ang ating latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay at panonood. Hanggang sa muli. Bye!